Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba,
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Almo, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manonood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako at kilalanin natin ang mga obra ni Juan Luna. Si Juan Luna de San Pedro y Novicio Ancheta ang nagpinta ng pamosong larawan na Spoliarium. Siya ay nakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng kanyang pinsel gaya ng pagkakilala sa kanyang mga kaibigan sa pamamagitan ng pluma at espada. Siya ay ipinanganak noong ikadalawamput tatlo ng Oktubre taong isang libo walong daan at limampu't pito sa Badoc, Ilocos Norte kina Joaquin Luna at Laureena Novicio sa Badoc, Ilocos Norte. Nag-aaral siya sa Ateneo de Manila. Ang pangarap niyang maging isang mandaragat ay natupad matapos siyang mag-aral at magtrabaho sa barko sa murang gulang na labing-anim. Marami siyang napuntahang magandang lugar at iba't ibang tao ang kanyang nakasama. Bagamat napagtala siya bilang mandaragat, huminto para lamang maipagpatuloy niya ang pag-aaral sa pagpinta. Nag-aral siya Academia de Dibujo y Pintura sa Maynila noong eighteen seventy-six sa kursong Bellas Artes. Ipinagpatuloy niya ang kursong ito sa Madrid, Espanya. Personal din siyang nagpaturo ng pagpinta kay Alejo Vera na siyang nagdala sa kanya sa bansang Rome, Italy. Pumunta siya sa Barcelona, Espanya noong eighteen seventy-seven at doon siya naging propesyonal na pintor noong eighteen eighty, nang nagwagi siya ng pangalawang karangalan sa eksposisyon sa Madrid dahil sa ginuhit niyang The Death of Cleopatra. Ito ay binili ng gobyernong Kastila at ginawang permanenteng exhibit sa Museo Nacional de Pinturas, Salon de Pintores Modernos. Tumanyag ang pangalan ni Luna nang ginawaran ng gintong medalya ang kanyang Spoliarium sa Exposición Nacional de Bellas Artes sa Madrid noong eighteen eighty-four. Ito binili rin ng Diputación Provincial de Barcelona sa halagang dalawampung libong pesetas noong eighteen eighty-six. Ang iba pa niyang nilikha ay ang Pacto de Sangre, Idilio, España y Filipinas, Lavandera, Escena Mariquina, Batalla de Lepanto, at iba pa. Noong Oktubre, eighteen eighty-four, lumipat siya sa Paris kung saan niya ipinagpatuloy ang pagpinta. Si Juan Luna ay nagpakasal kay Paz Pardo de Tavera noong eighteen eighty-six at noong eighteen ninety-four pagkalipas ng labimpitong taon na pagkawalay sa Pilipinas ay siya ay bumalik. Siya ay napagsuspetsahan na isa sa mga kasangkot sa pagpapasimula ng rebolusyon kaya't siya ay hinuli at ikinulong. Pinatawad siya ng Espanya noong ikadalawamput pito ng Mayo taong isang libo walong daan at siyamnapu't pito.
pito. Sa taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, si Luna ay itinalaga ni General Aguinaldo na isang sugo sa Europa para ipresenta ang panig ng mga Pilipino sa usaping pagkapayapaan. Siya ay inatake sa puso at namatay noong ikapito ng Disyembre taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam sa Hong Kong. Ang Spoliarium ay ipininta ng kilalang mahuhusay na pintor na si Juan Luna. Ang Spoliarium ay ipinasa ni Juan Luna sa Exposición Nacional de Bellas Artes noong eighteen eighty-four, kung saan ito ay pinarangalan ng gintong medalya. Noong eighteen eighty-six, ito ay ipinagbili sa Diputación Provincial de Barcelona sa halagang dalawampung libong pesetas. Ito ay kasalukuyang nakasabit o nakalagay sa main gallery ng unang palapag ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Ang pinturang ito ay tumutukoy sa mga pangyayari sa sinaunang Roma, na kung saan ang mga patay o mga natatalong mga mandirigma o gladiator ay sinusunog. Sa pintura ay mapapansin ang mga taong nanonood sa paghila sa mga patay at malubhang mga mandirigma, at sa kanang bahagi ng pintura ay may isang babae na hinahanap ang mga labi ng kanyang asawa. Propaganda. Ang pinturang ito ay may paaring sa pamahalaang Espanya sa mga hindi magagandang pagtrato ng mga Kastila sa mga Pilipino. Kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga kaalam ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?